Na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Elections Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five. The Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Funeral Mass ni Pope Francis sa Sabado, pinaghahandaan na. Public viewing hanggang ngayong araw na lamang.
Malacañang bumuo ng Executive Committee habang wala sa bansa si Pangulong Marcos.
Vice President Sara biniro si Senadora Imee Marcos na magpalit na ng apelyido. Duterte tila nagpahiwatig pa ng posibleng pagtakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight elections.
Department of Agriculture naman dismayado sa banat ni V P Sara sa kalidad ng ibebentang twenty pesos na bigas.
Pagpatay naman kay Rizal Cagayan Mayor Ruma, inirerekomenda ng P N P na mapabilang sa election-related incident.
At ang P N P naman pinaigting na ang presensya at operasyon kontra krimen sa buong bansa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Biyernes mga kabrigada, April twenty-five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, inilatag na ang malawakang security plan sa Vatican kasabay ng pagtungo ng mga lider ng iba't ibang mga bansa at ng mga Katoliko para ho sa libing ni Pope Francis sa araw ng Sabado, April twenty-six. Ilan ho sa mga political V I Ps na dadalo ay sina U S President Donald Trump, Ukrainian President Volodymyr Zelensky, Prince William ng Britain, at gayon din sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos na ngayon ay papunta na ng Vatican. Nagsimula na ring magsidatingan ng mga kardinal na makikibahagi para ho sa seremonya at sa conclave para ho sa pagpili ng susunod na Santo Papa.
Ayon sa otoridad, nakaalerto na ho sila simula pa nung Lunes na mismong araw ng pagkamatay ni Pope Francis. Samantala, hanggang ngayong araw na lamang ang public viewing para humasilayan ng mga labi ng Santo Papa. Ililibing si Pope Francis sa Basilica of Saint Mary Major tulad ho ng kanyang kahilingan. Pangungunahan naman ni Cardinal Kevin Joseph Farrell ang funeral rites para ho sa paglilibing sa Santo Papa.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, biniro ho ni Vice President Sara Duterte si Senator Imee Marcos na palitan na raw ho nito ang kanyang apelyido habang sila ay nasa isang campaign rally sa Maynila. Tinukso rin ho niya si Marcos kung sigurado ba itong mananatili sila sa kanilang tambalan. Matatandaang umalis nga ho si Senator Imee sa senatorial slate ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos dahil magkasalungat daw ho sila ng posisyon sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, nagpahiwatig naman si V P Sara ng posibleng pagtakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Sa nasabi ho kasing rally, ipinatanggal niya ang seal sa podium sabay birong dapat na raw ho yung palitan ng seal ng Office of the President.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng reports mga kabrigada. Ito hong D A dismayado daw sa banat ni V P Sara sa kalidad ng ibebentang twenty pesos na bigas. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Here uh, because uh,
Dismayado si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na kumukwestiyon sa kalidad ng bigas ng National Food Authority na ibibenta ng twenty pesos per kilo.
um, of course, inasahan natin sa,
Sinabi ni Secretary Laurel na labis silang nasaktan nang sabihin ng bise na ang ibibentang bigas ay hindi pang tao kundi pang hayop.
masakit yun at uh, uh, may, may pride din naman kami at uh, you know, the, we're trying to do our best to do the job that uh, yung aming mandato, and part of it is uh, giving the best quality rice that we can process, no, for uh, the consumers.
Ang pagbibenta ng murang bigas ay upang mapagaan ang gastusin ng pamilyang Pilipino, lalong-lalo na sa mga mahihirap na sektor. Tiniyak din ng D A na dekalidad ang mga bigas na ibinibenta sa mamamayang Pilipino.
Araw-araw eh, tumitikim ako ng bigas at lahat ng yan ang kinakain namin sa N F A.
Sa ilalim kasi ng batas, may mandato ang N F A na bumili lamang ng bigas mula sa mga lokal na magsasaka upang masuportahan ng lokal na agrikultura. Kaya sa pagsasabing ang bigas ng N F A ay pakain lamang sa hayop, ay isa raw paghamak sa kalidad ng bigas ng ating milyong-milyong magsasaka na nagpapakahirap ng husto sa kanilang pagsasaka. Nanawagan naman si Secretary Laurel kay V P Sara na isantabi ang hindi pagkakaunawaan sa politika at makipagtulungan na lamang sa D A upang matulungan ang araw-araw na pakikipagsapalaran ng mga ordinaryong Pilipino.
Presidente, you know, we give respect.
Sana na lang, eh, imbis na bumatikos si ang ating Vice Presidente, who I deeply respect, ay sana eh, tumulong na lang sa aming programang ito para sa at para sa lahat naman ng mamamayan nito eh. Of course, sa, sa Region
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Long-term investments magsisilbing pundasyon ng abot kayang bigas ayon ho yan sa liderato ng Kamara. Brigada Haji Camino, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-aaralan ng Kamara ang pagsusulong ng mga panukalang batas na titiyak na magiging sustainable at pangkalahatan ang rollout ng programang Abot Kayang Bigas. Ayon kay Romualdez, long-term investments ang magsisilbing pundasyon ng matatag, mura at yumayabong na bigas. Tiwala ang speaker na matapos ang twenty twenty-five midterm elections, mabilis na kikilos ang Kongreso para pagyamanin pa ang nakatakdang implementasyon ng twenty peso rice program. Ibinida rin nito na halos natatanaw na ang target na twenty pesos kada kilo, lalo't bumagsak na sa thirty-five hanggang thirty-nine pesos ang dati ay sixty pesos kada kilo sa merkado. Sa ngayon, nakasisiguro ang lider ng Kamara na nasa tamang direksyon ang bansa. Nanawagan naman si Romualdez sa publiko na manatiling mapagmatyag kasabay ng pagbabantay ng Kongreso sa presyo. Patuloy umanong tutulong ang lehislatura kay Pangulong Marcos upang tiyaking walang maiiwang pamilya at sa pamamagitan ng sipag ng magsasaka at disiplina ay magiging alaala na lang ang gutom. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang Malacañang naman bumuo ng Executive Committee habang wala sa bansa si Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumuo ng Executive Committee ang Malacañang upang pamahalaan ang pang-araw-araw na operasyon ng Office of the President habang nasa Vatican City si Pangulong Ferdinand Marcos Junior mula kagabi hanggang April twenty-eight para dumalo sa libing ni Pope Francis. Sa bisa ng Special Order Number four two four na nilagdaan ng Pangulo, layunin ng committee na matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo ng pamahalaan habang wala siya sa bansa. Pangungunahan ng Executive Secretary ang naturang committee bilang chairperson, kasama ang mga kalihim ng Department of Agrarian Reform at Department of Justice bilang mga miyembro. May kapangyarihan ang committee na kumilos para sa Pangulo maliban sa mga usaping kinakailangan siya mismo ang gumawa ng desisyon batay sa konstitusyon at sa mga isyong may kaugnayan sa pambansang seguridad, partikular sa organisasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Kinakailangang unanimous o magkakapareho ang pasya ng mga miyembro ng committee sa lahat ng desisyon. Kapag nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan, ang usapin ay agad na ihaharap sa Pangulo para sa kanyang gabay o desisyon.
Inaatasan din ang lahat ng ahensya at sangay ng pamahalaan na magbigay ng suporta sa Executive Committee. Ang lahat ng aksyon ng committee ay ituturing na opisyal na kilos ng Pangulo maliban na lamang kung ito'y kanyang tututulan o babawiin. Iuulat ng committee sa Office of the President ang lahat ng kanilang naging pasya at hakbang limang araw matapos ang pagbabalik ng Pangulo sa Pilipinas. Nabatid na sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Secretary Conrado Estrella at Secretary Boying Remulla ang mga itinalagang caretaker ng bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, seven twelve ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. one one eight! one one eight! one one eight!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa P D P Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number thirty-eight sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide.
Tiniyak ng pamahalaan na pagsusumikapan ho ng administrasyon na mapondohan ang twenty pesos program sa bigas ng pamahalaan hanggang sa susunod na taon. Ayon po kay Palace Press Officer Claire Castro, bahagi ho ng plano nila ang pagpapanatili ng programa hanggang sa twenty twenty-eight na. Yan po ay sa pamamagitan ng masusing pag-aaral at sapat na budget allocation simula twenty twenty-six. Sa ilalim ho niyan, hindi na kinakailangan ng suporta mula sa mga lokal na pamahalaan simula sa susunod na taon, bagamat bukas pa rin ang gobyerno sa anumang karagdagan tulong o subsidy sa mga L G Us. Sa ngayon, isinasagawa na nga ho itong pilot, eh, pilot implementation sa Visayas Region na unang nagpahayag ng suporta at naglaan ng subsidy sa programa. Sinabi pa ho ni Castro na sa ngayon ay inaayos pa ang mga maaring issue sa logistics para naman ho sa nationwide rollout ng programa.
Brigada Balita Nationwide.
Ang National Security Council naman umaasang makapagpapasa na ng bagong batas laban ho sa espionage dito sa Pilipinas. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na hinihikayat ng National Security Council si Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zone Chairperson Senate Majority Leader Francis Tolentino na magpasa na nga ng bagong batas para masakop ang mga isyu hinggil sa mga pang-eespiya sa Pilipinas. Giit kasi ni N S C Assistant Director General Jonathan Malaya, masyado na raw outdated ang mga kasalukuyang batas kaya dapat lang itong mapalitan ng mga bago. Umaasa naman din si Malaya na makapaghahanap ang Commission on Elections na mga regulasyon tuwing eleksyon na maaaring magamit bilang basehan sa paghahain nga ng kaso sa mga taong mahuhuling mantatarget ng mga kandidato. Maaalala ayon kay Tolentino, lumalabas na mayroong kinontrata ang Chinese Embassy na kumpanya sa Pilipinas para magsilbing troll farm na tatarget naman sa mga kandidatong tumatakbo ngayong midterm election. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Iminumungkahi naman ng P N P na mapabilang na ho sa election-related incidents. Ito nga hong pagpaslang kay Rizal Cagayan Mayor Joel Ruma. Ayon ho kabrigada kay P N P spokesperson Police Colonel Randolph Tuaño, sa ganitong paraan ay makagagawa ng mas maayos na plano ang COMELEC at iba pang government agency hinggil nga ho sa security sa lalawigan. Paliwanag ni Tuaño na sa ilalim ng panuntunan, itinuturing na election-related ang isang krimen kapag sangkot o biktima ay isang kandidato, supporter o election officer. Una na nga hong sinabi ng COMELEC na sa tingin ho nila ay premature pa para ilagay ho ang Cagayan sa COMELEC control. Tinitingnan daw ho nila kung ano ang kasalukuyang kategory ng lugar para makita kung pwede bang ma-increase ito mula orange category pataas ng red category.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P naman pinaigting na ang presensya at operasyon kontra krimen sa buong bansa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinalakas pa ng Philippine National Police ang kanilang police presence at operasyon sa buong bansa. Ang intensified operations ay kasabay ng preparasyon ng P N P para sa nalalapit na twenty twenty-five national and local elections. Ayon kay P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, high-impact operations, visible police presence sa public places at proactive crime prevention ang focus ngayon ng P N P. Sa N C R anya, pinaigting na ang presensya ng mga pulis sa EDSA at key intersections gaya ng terminals at pedestrian-heavy areas. Sa Central Luzon at Calabarzon, gumagamit ng crime mapping at time-based data para sa mas epektibong patrol strategy. Samantala, pinalakas din ng Highway Patrol Group ang kanilang operasyon sa major roads katuwang ang L T O sa pagpapatupad ng no plate, no travel policy. Mas aktibo na rin ngayon ang tactical motorcycle riding units sa pagtugis sa loose firearms, droga, private armed groups, organized crime at wanted persons. In the heart of changing lives, Ako, si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang ng mga bataang o batang hindi pa kailanman nababakunahan, abay malaki na raw ho ang ibinaba. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Iniulat ng Department of Health o D O H na malaki ang ibinaba ng bilang ng mga batang Pilipino na hindi pa kailanman nakatatanggap ng kahit isang bakuna o yung mga zero-dose children. Mula kasi sa higit one million noong twenty twenty to twenty twenty-one, nasa one hundred sixty-three thousand na lamang ito noong twenty twenty-three. Ang pagbabang ito ay iniuugnay ng D O H sa pinalakas na vaccination efforts sa national at local levels. Kasabay nito, nakapagtala ang ahensya ng higit one point five million mula sa higit two million na mga batang nasa edad zero to twelve sa bansa na fully immunized. Target ng mga health authorities na mahit ang hindi bababa sa ninety-five percent na vaccination coverage sa lahat ng mga eligible groups upang maiwasan ang posibleng mga outbreak ng mga vaccine preventable diseases. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpasalamat naman si Senador Bong Go sa publiko para ho sa patuloy na pagsuporta sa kanya matapos manguna sa Senatorial Preference Survey ng Archipelago Analytics na isinagawa mula April seven hanggang twelve. Sa naturang survey, umabot ho sa sixty-four percent ang nakuha niyang voter preference na isa raw patunay na pagsuporta ng taong bayan sa kanyang malasakit at serbisyo para sa mga Pilipino.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, napakahirap para ho sa isang padre de pamilya ang magkasakit at mawalan ng kakayahang makapagtrabaho. Ito pong nararanasan ngayon ni Eduardo Aguirre, singkwenta y siyete anyos at naninirahan sa Matalam, Cotabato. Hindi na ho siya makalakad mula pa noong twenty fifteen dahil po sa matinding arthritis. Mataas daw po ang uric acid ni Mang Eduardo at namamaga ang kanyang mga joints. Hindi na makalakad dahil napakasakit. Si Mang Eduardo naman, mga kabrigada, isang die-hard fan at listener ng Brigada News F M Kidapawan at nakikinig sa himpilan mula madaling araw hanggang gabi, kung saan ang kanyang radyo ay nasa kanyang bandang ulunan, nakalagay sa kanyang papag, kung saan doon na rin ito natutulog. Dahil po sa ating makabayaning pagtutulungan, naabutan ho ng brigada ng One Tahanan Volunteers si Mang Eduardo ng groceries at tulong pinansyal.
Salamat sa Brigada One Tahanan at sa Brigada News F M Kidapawan. Malaking tulong po sa amin ng uh, Brigada One Tahanan at sa ma, at, at sa nagbigay sa amin uh, bigas at mga grocery items.
Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.